Hello at magandang umaga. Maglalaro naman tayo ngayon ng Improved World. Para siyang a community world, pero sa pagkakaalam ko para mas maraming malalaking bansa dito. Pasensya na kasi medyo ano ako eh, inaantok ako pero di ako makatulog, alam mo yun. Tapos, yun nga eh, gusto ko talagang matulog pero sobrang wasak ng sleep schedule ko ngayon. Tapos, may pinapanood din ako mga streamer. Kaya siguro ako, gising pa. Pero di talaga ako makatulog. Anyway, nakikita mo malapit na tayo mag-level up kaya hindi ko naman ito masyadong totodohin. Pero, or totodo. Pero, simulan natin yung timer. Mga 10 minutes yan. No move para mas madali ng konti. Tapos, full screen. Nagre-record naman yung boses natin, kaya sige, full screen. Full screen, no move, maglalaro tayo. <clears throat> Pero tignan natin kung ano meron dito sa mga rounds na lalabas. Unang round pa lang, nako po, mukhang mahirap na. Di ko alam kung ina-update pa to ni Wolf Trekker kasi parang wala akong masyadong naririnig sa kanya. Pero nakita natin na mukhang nagda-drive sa kaliwa ata yung mga kotse or yung, sorry, yung mga motorsiklo. Ito na sa kanan, pero ito na sa kaliwa. Tapos ito, may ganong klaseng pole. Hindi siya mukhang Indian pole, no? Yung car blur. Ano to? Gentry ba to o shitcam? Di ko maano eh. Di ko matansya. Kasi, sa totoo lang, parang sa tingin ko India pa din to. Kaso lang, yung pole parang hindi mukhang tama. Tapos hindi ko alam kung hindi kasi napaka-consistent kapag nasa developing eh. Pero sige, sabihin natin nasa India pa din tayo. Pero di ko alam kung nasaan tayo sa India. Hindi ko pa rin pinag-aaralan tong bansa na to. Pero sige, sabihin natin nasa India tayo. Nasa baba, okay. Mas baba pa. Round number 2. Kita natin merong Argentina na pole. Tapos, ayun, yun lang. May Argentina na pole dito. Nagda-drive sa kanan. Medyo maayos yung kalsada. Tignan natin. Napaka-patag, napaka-straight nung kalsada. Kaya kung ganyan, yung ginagawa ko palagi sa Argentina, typically parang tinitingnan ko lang kung ano yung grid pattern na angkop para dito. Sa tingin ko ito, pwede na siguro ito, pero hindi ko alam eh.
Buenos Aires. Sana doon na lang pala pumindot kasi parang masyado siyang ano no, masyado siyang magandang tignan. Pero di ko alam. Round number 3 naman, or sige. Kita natin na may ganitong klaseng bollard. Makita mo yan sa may Albania, sa Italy. Tapos may double blue. Pero kung makikita mo yung landscape, makikita mo parang actually mukha siyang Italy, no? Italy ba to? Meron bang rift sa taas? Meron kasing black din sa ano eh, sa Albania eh. Pero yung antenna hindi ako sure. Pero sige, so I think yung kotse parang hindi ko alam kung Italy to eh. Italy ba to? Ba't yung bahay mukhang Italian? Pero yung landscape parang mukha siyang Italy. Italy ba to? Mukhang Italian talaga yung bahay eh. Sige, sabihin natin Italy. Dito tayo pumindot sa may gitna. Ah, yun nga sinasabi ko. Parang mukhang Italian yung bahay. Parang pinag-isipan ko, mukha siyang Albania pero mukhang Italian yung bahay. Tapos ito naman, oh sure naman Albania na naman ito. Tingnan mo, may rift dyan sa tabi, sa sky, sa may langit. Tapos ganito ulit yung bollard. Oh, hindi mo maloloko ng pangalawang beses. Alam mo yung sinabi ni George Bush, di ba? Parang fool me once, shame on you. Parang ganun. Fool me once, shame on you. Ewan ko. Tangina. Tapos, India na naman. Gaya ng sinabi ko kanina, di ako magaling sa India. Tapos, may ganyan-ganyan. Di ko alam kung anong pinagkaiba ng mga iba't ibang landscape sa India. Pero yun yung sinasabi ko, di ako magaling sa India. Malaking weakness yan sa akin. Kaya kung ganun, pipindot na lang din ako dito sa may gitna. <laughs> Ah, puta. Doon pala yun. Okay. Sige. Isa pa. Isa pang round. Parang, kaya pala medyo mukhang weird yung itsura ng landscape eh. Pero ito, unang round. Mabato. Tapos ganito yung kalsada. Parang gusto kong sabihin Norway, pero baka kasi Sweden siya. Pero parang may mga bundok-bundok. Hindi ko alam kung indication yun ng kahit ano. Pero sige, sabihin natin nasa Norway tayo. Tapos nandito siguro. Ewan ko ah. Ayun. Nasa Norway nga tayo. Pangalawang round, makita natin may ganitong klaseng puno. Tapos, yung bahay, parang maayos-ayos tong bahay na to ah. Tapos yung bahay, Ano to? Anong klaseng pole yan? Parang mukhang Baltic. Baltic siguro. Siguro Baltic. Tapos kung Baltic, hindi ko alam kung saan. Parang di ko talaga alam eh. Ano tong halaman na to? Di ko alam yan. Kung Baltic, baka Estonia, baka Latvia, pero pindot na lang Latvia. Poland. Okay. Pero okay lang. Round na number 3, makikita mo may mga mosque. Kapag may mga ganitong mosque sa mga ganitong klaseng area na desierto at medyo malawak, Turkey yan. Mabato din. Tapos yung mga, ano to, tawag dito, chimney. Ah, hindi, water tank pala, water tank. Tapos may chimney din. Water tank, chimney, tapos may lawa. Tapos sobrang dry ng landscape, no? Tapos may mga ganitong klaseng bollard snow pole din. Wait lang, may lawa kasi. Baka pwede natin siyang mahanap, pero di ko alam kung makikita natin siya dito. Sabihin natin ito yun. Baka pwedeng ito yun, pero di ko alam. Oh, ito nga. Ito nga yung tamang ano, lawa. Wow. <laughs> Nagulat din ako dun ah. Pangapat na round, makikita natin, ganito yung bahay. Bungalow. Single use. Tapos, maraming corn. Bungalow, tapos ganito. Tapos may US na flag. America flag. Tapos, ganito yung kalsada. Parang gusto kong sabihin Texas. Pero kung Texas, di ko alam kung nasaan. Pero meron pa bang ibang ganito? Hindi kasi siya mukhang Midwest, no? Parang nga mukha siyang Texas. Wala akong makitang license plate eh, pero mukhang walang magandang license plate dito. Pero sabihin natin Texas. Sabihin natin na sa kalagitnaan tayo ng ganito. Pero di ko alam kung tama. Ah, yun na nga sinasabi ko eh. Parang napaisip din ako eh. Parang corn yung nakita ko pero di ako nakakasigurado. Tapos itong huling round na ito, sabihin natin mukha siyang Pilipinas. Dahil sa ganitong klaseng pintura, tapos ganitong klaseng bahay, tapos yung landscape ganito din. Makita natin merong, tawag dito, parang electric tricycle ata yun eh. Tapos may tubig sa kanan natin. Naghahanap ako, baka kasi merong mga, alam mo yun, tawag dito, yung mga poster-poster. Nakakatulong din kasi yun eh. Ano yung copyright? 2025 ba? Kasi kung may copyright na 2025, Baka pwede tayong humula sa Luzon kasi ayun, 2024 yung copyright. Sa pagkakaalam ko kasi yung Luzon, halos lahat 2025 na. Pero may tubig. Hindi kasi lahat ng parts ng Luzon covered, no? Tapos ganyan yung itsura. Siguro Cebu o kaya Quezon. Pwede naman siguro Quezon. Pero parang may ganito ba sa Quezon? Pwede naman sigurong Quezon. Ano ba kalsada dito? Parang beach lang yun, ah. Eto, parang kalsada na medyo straight. Ewan ko. Di ko alam kung tama to, pero sige, sabihin natin nandito tayo sa may mga gantong kalsada. Uy! Diyos ko Lord! <laughs> Uy! Diyos ko Lord! <laughs> Dalawang beses na yun nangyari, ah. <laughs> Nagulat ako dun, ah. Grabe yung Turkey tapos yung Pilipinas, nakuha natin yung tamang kalsada. Makakapaniwala ba kayo nun? Di ako makapaniwala eh. Marami pa ba tayong oras? Ayun, sakto lang. Sakto lang. Saktong, saktong, sakto lang. Anyway, tapos na <laughs> yung laro natin sa Improved World. Pwede na, pwede na. Try ko na lang mag-level up. Tumahimik ka po. Okay. Try ko na lang mag-level up outside ng recording. Pagkatapos nun, wala tayong recording na i-upload bukas kasi bukas maghahanda ako para sa interview ko. Kasi may scheduled akong interview bukas. Sana naman makatulog ako na maayos at hindi ako gising bukas ng ganitong araw. Eh pero yung ano kasi, meron kasing lunar eclipse, ay total eclipse pala bukas ng mga madaling araw. May total eclipse. Parang yung kantang Total Eclipse of the Heart, pero total na eclipse talaga. <laughs> Ayun, pagkatapos noon, hindi ko pa nakukuha yung graduation photos ko sa San Juan. Dapat kahapon, pero nakatulog ako ng hapon. <laughs> Pagkatapos noon, so siguro sana makuha ko siya ngayon. Nalaman ko lang na kailangan ko siya makuha within 2 weeks.
Since nag-send sila ng email. So, ibig sabihin, 2 weeks lang yung window ko para makuha ko yung graduation photo ko. Pero anyway, tapos na yung gameplay natin para sa Improved World. Siguro yung mga next na mapa, yung mga A Competitive World, A Rural World, mga ganong klaseng mapa, A Varied World siguro. Tapos siguro mga marami pang NMPZ, A Balanced World kung... Hindi ko alam kung naibalik na yun, pero ayun lang yung magiging gameplay natin sa ngayon. Sakto lang. Anyway, salamat sa panonood. At ayun, peace. Salamat!